Sa bibitaw na wala siya.
Ha? Ah, pinanood ko nung isang araw. Actually, sa hapon pinanood ko din. Ang galing mo din umiyak, ha?
Mga ganap ng kapamilya actress at diyosa sa ganda na si Anne Curtis kapag naroon ito sa It's Showtime. Seryosong kausap ang mga bagets sa hallway.
Ha? Excited na kayo mag-ulit? Sa Goin' Bulilit ka din?
Tulad ng laging kinagawian niya bago pa man pumasok sa loob ng ABS-CBN Studio ay nag-OOTD muna ito sa kanyang suot sa araw na yon. Habang hindi pa nag-uumpisa ang show, paikot-ikot at sumasayaw-sayaw pa si Anne at tsikahan kasama ang mga It's Showtime host.
Give a hoot what you do say, girl, I know you a little too tame. I'll be shooting that shot like 2K, girl, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little.
Masaya at laging laugh trip kapag magsama-sama ang mga It's Showtime host na para nang magkapamilya.
And let's sing the jackpot round. Ready, set, get set.
Samantala, maliban sa busy sa trabaho si Anne Curtis, mas priority pa rin niya ang makabanding ang pamilya at lalong-lalo na ang nag-iisang niyang anak si Dahlia.